Tapos na kayo kumain? Yan guys, tapos na sila kumain guys.
Luwag ka.
Ha?
Luag ra mo gini jo. Pag paglupa na niya, ah, dala.
Hukot? So, ayan si Buntis guys, kumain pa.
Butang nga lang ni og himbang si plastic pod.
Ito yung
Pareha tong kuan.
anim. At meron na kaming bagong tatlong biik na dagdag nandito. Ito yung tatlong biik na nadagdag guys. Work, work. At ito yung para panginahin. Yung buntis nandoon guys. Oh. Doon yung buntis, yung maliit. Ito yung gawing inahin namin. At ito tatlo. At yan, meron din kaming bagong gawa dito para sa itong dalawang inahin namin guys. Dito namin ilagay kapag matapos na to. Yan, hindi pa natapos. Yan, si kuya nanguha ng gulay. Si mama nandyan pa. Silang dalawa nagpakain kanina. Dik-dik! Okay na kayo? Okay na? Bidik-bidik? Bidik, bidik, bidik. Nandoon yung buntis guys. Oh. Sobrang taas niya. Sobrang laki. Ito, ma, pila na ni kakilo ng mga babuya, ma? Dako na kayo no? Mga pila kilo?
Ay, kapin gatos ni.
Kapin gatos na kilo?
Amo ang ay din sa gatos ban gagmay gani.
More than one hundred kilos na daw to guys, itong dalawa. Oh. Sobrang laki na nila. Limang buwan na.
Kuya, nana sa mga kuan.
Para inahin.
Kay katong kuan na na. Uy na, na na. Itong dilo.
Ay.
Kaya ginay ka pa kaya kuwaon na ng isa.
Ibulag na dagway na kuya. Sige naman nagpinakay.
Na, pa ako niya, ay maputol hinuon jud di ayo.
Kuan na? Dito na.
Gitabangan sa isa? Nganong naman kay kwintas ako wala man. Ah, na? <laughs>
So alang sa
Gitabangan sa isa, gitangtang sa isa ang kuan, hukot.
Kaya ila piligan yun ang butang na yo.
Hamay la pinig.
<laughs> Kay kay ka.
Uy, nagay di na basig ka naman na maak.
Mo na mo gwardiya diya na be.
Ha?
Mo na mo gwardiya diya. Dili na ma wala man na maato.
Wala pa na maak day. Sinda ko na diha. May lampini guys. Oh, matagal na daw yan dyan pero hindi daw nangangagat.
Ilang ka siyang-siyang eh. Mm.
Langkyang-kyang na. Malamig. Meron ding manok guys. So, kumakain din ang manok.
Na, sarang na.
Badik, badik, badik. Sobrang laki niya guys. Uy, badik. Nilagyan ng lubid guys kasi kapag manganak siya, kailangan siya itali. Badik, badik. So yan lang guys, uwi na kami. So yan yung tangkals. Tangkals. Yun guys, so sobrang laki niyan. Dati guys, nung umuwi ako two thousand sixteen, dito kami nagpagawa ng pigirian. Pigirian dati. Pero yan, hindi siya maganda na dito namin ginawa kasi yung mga dumi ng baboy ay dyan siya mag-stuck. So nilipat namin doon. Doon kami nagpagawa. At ito, ginawa na lang manukan ni kuya. May mga manok. At si kuya, maraming mga manok dyan. Yan sila nandun na. So, maganda kasi ang lugar na to para sa mga piggery guys. Kasi malayo yung mga bahay-bahay. Nandyan pa yung mga bahay-bahay. So, maganda lagyan ng piggery doon. At, yan o, sobrang laki, sobrang patag. Yan. Kaya maganda siya din gawing poultry someday. At may balak nga si kuya maglagay dito ng fish pond dito. Magpagawa siya ng fish pond. Yan. Dito guys. Doon. Kasi may mga tubig siya. So balak ni kuya lagyan ng fish pond. So yan lang guys. Binisita ko na naman yung piggery kasi may nadagdag na biik. Yan.
Pilot na
Si kuya, mga pamangkin ko. Ha?
Pilot ba?
Mm. Saging. Yan. Hi.
Hi.
Anong ginawa mo?
Gawa na pusil-pusil.
<laughs> Gawa siya ng pusil-pusil.